The Movie and Television Review and Classification Board issued today, September 4, its decision to suspend the live noontime program It's Showtime for 12 airing days. The suspension includes violation of using inappropriate word like G-Spot, Tingle,
Gusto mo si
Eh si Tenggel.
and Pek Pek Shorts.
Tango. Ikaw pa din ni Tenggel. Gusto mo si Tango.
Eh si Tenggel.
Ikaw pa din ni Tenggel.
Nagpalit.
Nagpalit eh.
Yung nagpekpek short siya, tapos naging lalaki siya.
12 days ang suspensyon na pinataw ng Movie and Television Review and Classification Board sa It's Showtime na inilabas ngayong Lunes, September 4, 2023. Ayon sa inilabas nilang pahayag ay nakatanggap ang naturang ahensya ng mga reklamo laban sa noontime show. Dagdag pa nila dito, viewers have lodged multiple complaints before the MTRCB concerning the show July 25, 2023 episode, wherein the program host allegedly acted in an indecent manner during one of its segment, Isip Bata. Dumaan umano ito sa hearing ng Adjudication Committee ng naturang ahensya. Dagdag pa, the said case was referred to the MTRCB Hearing and Adjudication Committee, which heard the case and required the respondents to submit their position papers following the procedural process. Maaaring umapila ang pamunuan ng It's Showtime sa MTRCB sa loob ng 15 araw matapos nilang matanggap ang desisyon. Kasalukuyan ngang trending ngayon sa Twitter ang It's Showtime maging ang mga pamunuan ng MTRCB dahil sa naging desisyon nito. Hinihintay ngayon ng mga netizens kung ano ang gagawing hakbang ng pamunuan ng Showtime para makapagpatuloy pa nga sila sa ere. Dahil kasalukuyan ay magsisimula na ang kanilang 12 araw na suspensyon.